Hello everyone! Welcome to my channel! For today's video, pasasarapin natin yung simpleng pritong isda. So meron akong isdang bisugo dito guys. So yung gagawin natin sa isda is tatanggalan po natin ng bituka at hasang at kakaliskisan po natin. So pwede po kayong gumamit ng kahit na anong isda guys. Depende po sa kung anong available dyan sa inyo or kung ano yung paborito nyong isda. So, ang importante po is lilinisan po natin ng mabuti. So, yung gagawin ko ngayon guys is uh, kakaliskisan ko na yung isda. Kasi kung alam niyo po yung isdang bisugo guys, yung ganitong isda is makapal po yung kaliskis niya. So, kakaliskisan natin at lilinis na natin ng mabuti. So, ayan na guys, nalinis ko na. Yung susunod natin gagawin is lalagyan natin ng konting asin. So, para po may lasa yung ating isda. Pagkatapos po natin lagyan ng asin guys, is magpapainit po tayo ng kawali at ipiprito po natin yung ating mga nalinisang isda. So, iisa-isahin lang po natin na ilagay yung ating mga isda. So, hintayin lamang po natin guys na maluto yung kabilang side ng isda. Tsaka po natin babaliktarin na katulad ng ganito. So, tansyahin nyo guys, kapag luto na is baliktarin na po natin. So, kung wala po kayong fresh na isda guys, kung may mga natira kayong uh, mga pritong isda dyan, is pwede nyo rin pong uh, luto ng ganitong klaseng luto na gagawin natin ngayon. So, ayan na guys, medyo na-toasted na yung piniritong isda. So, iisa-isahin uli natin na tanggalin po dun sa pinagprituhan na mantika. So, ayan na guys, tapos ko na siyang iprito lahat. So, maganda po yung ating uh, pagkakaprito ng isda. So, yung susunod po natin guys is magpainit ulit tayo ng kawali at lagyan natin ng konting mantika. So, dun po sa konting mantika, kapag mainit na is ilalagay po natin yung bawang at sibuyas. So, igigisa lang natin ng konting minuto at maglalagay tayo ng ketchup. So, konting ketchup lang guys yung ilalagay natin. Kung makikita nyo, isang pouch na maliit lang yung nilagay ko. Tsaka isang pouch lang din na oyster sauce.
So, yung pagkatapos po natin ilagay yung ketchup at oyster sauce, yung sinunod ko po guys is yung paminta, asin, at yung atin pong asukal. So, konting asukal lang guys yung nilagay ko. So, ihahalo lang natin lahat ng sangkap. At maglalagay po tayo ng kalahating basong tubig. So, konting tubig lang yung kailangan natin guys. At ilalagay natin yung ating piniritong isda doon po sa mga uh, sangkap na iginisa natin. So, nilagay ko na guys lahat ng prito. So, hindi natin kailangan pakuluan na ng matagal yung ating prito doon po sa sauce na ginawa natin. So, babaliktarin agad natin. At pagkatapos natin baliktarin is tatanggalin na po agad natin yung ating uh, niluto doon po sa apoy. So, pinatay ko na guys yung apoy at nilagay ko na siya doon po sa plato na ihahain natin. So, ganito na lamang guys yung ating gagawin. Pagkalagay natin ng isda is isusunod po natin yung uh, sauce na ginawa natin. So, itry nyo guys. Hindi po kayo magsisisi. Sobrang sarap po at mai-enjoy nyo yung inyong pritong isda. So, ayan na guys, naluto na. Maraming salamat po sa inyong uh, panonood at paki uh, subscribe naman po sa mga hindi pa naka-subscribe dyan. Thank you for watching!